Ay, nakahuli siya. Patingin niya dito.
Ay, pawikan.
Ah, pawikan uli. Pangalawa na yan. Oh.
Yung ano, yung
Ang laki oh.
Medyo may malaki pa.
Oo nga.
Oo.
Ang laki ng pawikan oh.
Malaki isda.
Ayan, ang pawikan. Chinese soft shell turtle.
Malaga mo makautisaging.
Ayan yung mga kababayan natin, naglakad lang. Nadaan dito. Kasi kami dito ay magkakainan. Ayun yung mga kasama natin. Oh. Ayan si Patrick, si tatay. Ang ganda ng lugar. Yung soft shell turtle po, Chinese soft shell turtle. Ah, salot po yun sa kailugan natin. Ah, nga po pala, paalala lang po yung paggamit ng mahiwagang aparato na ganito. Ah, hindi po natin pinopromote na gumamit po tayo dahil pinagbabawal po yan at mahigpit pong pinagbabawal yan. Ayan po, ah, gamit lang namin kanina, manghuhuli kami ng palos. Saka yan, ah, nung pag ginagamit ng mga kababayan natin mula nung natuto silang bumaba sa kabayanan, ah, nakakagamit na sila ng mga ganyang aparato at hindi po sa atin yan, sa kanila po yan. Ah, hindi naman natin sila mabawalan, ah, saka gusto rin natin makita kung paano nila nahuhuli yung palos kasi na-curious lang ako. Gamit nila yung mahiwagang aparato na yan, ah, nanguhuli sila ng palos. Kaya sumama ako. Ayan. Talagang yan ay parang panguhuli nila dito. Biya lang po ang nahuhuli dito. Walang tilapia, walang bulig, walang hito na pwedeng maapektuhan ng ginagamit nilang mahiwagang aparato. Kasi yung biya po, ah, ah, seconds lang po, ah, okay na uli ang biya. Makaka-recover na uli. Kaya kahit gamitin nila yon. Saka ang biya, hindi naman po masyadong lumalaki. Ganun lang po yung laki. Marami po kasing kasabihan na ang ah, isda raw po, ah, pagka nagamitan ng kuryente, ah, hindi na mangingitlog o hindi na lalaki. Eh ang biya naman po, hindi naman po talaga lumalaki. Ah, dito lang naman po sila sa ilog bundok gumagamit ng ganyan. Kasi sa ilog bayan, ah, hindi naman po, po pwede yan. Pero kung tutusin, bawal din po dito yan kasi freshwater area po kasi ito eh. Kasi pinagbabawal po kasi yung paggamit niyan sa mga freshwater area. Pero kung yung mga tabon o yung mga, alam niyo yung tabon, yung butas lang na private property nyo, hindi naman freshwater area yon, ah, pwede natin gamitin yan sa mga fish pan. Ginagamit na rin po kasi yan para mahuli yung mga natitirang igat sa ilalim ng putik para sa paglalagay uli ng similya. Kaya nauso po yung ganyang aparato. Ngayon, ah, kung yan ay pinagbabawal sana na mahigpit na pinagbabawal, dapat yung pagbebenta po ng mahiwagang aparato na yan o ng kuryente na yan, panguryente, ah, doon pa lang po dapat pinagbawalan na. 'Di ba? Para wala nang gumagamit sa mga kailugan natin. Ayun, nililinaw ko lang po, hindi po aking aparato yan, sa kanila po yan. At sumama lang po ako para ipakita sa inyo kung paano sila nanguhuli ng palos o yung mga biya sa ilog. Hmm.